Call.
At ngayon, Bogart at Menchi, alam niyo na kung anong saysay ng pagpirma niyo.
Magsialis kayo dito, hindi kayo sasaktan dito!
Ay, tama na! Utang na loob! Ay, salamat.
Attorney, imposible may mauna pa sa amin doon dahil ako pa mismo nagpaimbalsamo sa kanya eh.
Pambihira naman yan, attorney, oh. Ako lahat nag-asikaso. Pati na paglilibingan niya.
Sa pamangkin siya.
Correct!
Okay, naintindihan ko kayo. Kaya lang, ang dulo pa rin nito, hindi kayo nakapirma dun sa official guest book eh.
Pero attorney...
Ma'am, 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 nandito na po sila. Excuse me.
Uy!
Brad, excuse me, ha?
Uy, teka, teka, sandali. Wala naman kami ginagawa masama dito, ha? Wala naman kayong kinalaman dito.
At saka kung ano man po yung kasalanan namin, patawarin niyo po kami. Hindi naman namin sinasadya.
Tsaka kung tutusin, wala naman kayo warrant of arrest, ha?
Kaya kayo nandito, it's because you've signed a paper that sealed your destiny and will change your life forever.
<laughs> Ano daw?
Parang ano naman to si Wilson, yun lang, hindi maintindihan. Ano po?
Ang ibig kong sabihin, di ba kayong dalawa ang pumirma dito? At dahil sa kayong dalawa ang pumirma dito sa official guest book, kayo ang magiging tagapagmana ng napakalaking halaga ng kayamanan ni Don Segundo. At para mas malinaw, panoorin niyo to.
Ah, makinig kayo. Dahil kayong dalawa, ang unang pumirma doon sa aking official guest book, doon sa aking burol, ay pamamanahan ko kayo ng tigi 100 milyong piso bawat isa.
100 milyong piso? Okay.
50 milyong piso ang kailangan ko, no? 100, hindi! Kulang yon!
Pero makukuha laang ninyo ang perang iyon pag natupad ninyo ang tatlong kondisyones. Unang-una, gusto ko hanapin ninyo yung aking dating kasintahan na si Marita. Iniwan ko siyang buntis. 20 taon na nakakaraan. Ihingi ninyo ako ng tawad sa kanya. Pangalawa, gusto ko, buksan uli ninyo yung club na pinasarado ko. Nabalitaan ko na madami akong dating empleyado na naghirap dahil doon. Gusto ko buksan uli ninyo. Pero, kukunin ninyo yung mga dati kong empleyado na sila uli ang magtatrabaho doon. Bibigyan ninyo ng tamang sweldo at saka bibigyan ninyo ng benepisyo Pangatlo, gusto ko ayusin ninyo at muling ibalik ang ganda nung aming lumang bahay doon sa Batangas. Mahalaga ang bahay na iyan sa aming pamilya. Gusto ko nga ibigay ang bahay na iyan sa anak namin ni Marita. Pero, pag hindi ninyo natupad yung mga kondisyones ko, yung ikatlo at ikaapat na pumirma doon sa aking official guest book, yon ang magtutuloy ng kondisyon. At sila na rin ang pamamanahan ko ng tigi 100 milyong piso bawat isa. Okay? Ay siya, good luck na lang sa inyo.
Call.
At ngayon, Bogart at Menchi, alam niyo na kung anong saysay ng pagpirma niyo.
Ang sabi sa atin, hanggat hindi natin natutupad ang mga kondisyon ni Don Segundo, dito muna tayo titira. <laughs> Ano ba?
Wilson, huwag masyadong lalayo. Baka maligaw ako dito.
Ano ka ba? Bitaw mo ako! Kaya ka ba?
Sungit mo neto.
Oy, oy, sandali. Asan yung bigay sa'yo ni attorney?
Eto, bakit? Importante ba to?
Aba, syempre.
Naku, buti sinabi mo. Muntik ko na singahan.
Singahan? Hindi mo ba alam na dito nakalagay ang address ni Aling Marita? Ako ba?
Ay, ingatan niyo yan.
Oh, mahal kong Segundo. Hanggang sa dulo ng walang hanggan ang pagmamahal ko sa'yo. Ang iyong sinta, Marita.
Ang sweet ni Don Minuto, no?
Ano minuto? Segundo!
Hmm.
Hoy, hoy, hoy. Nakikita mo ba yan? Nakikita ko? Ha?
Alin?
Yung mga antik na yan? Ang laking pera niya pag binenta!
Yoko?
Aba, iloko pala itong isang tuwa.
Hindi naman atin yan. Bebenta natin. Masama yun.
Aba, mabait naman pala ang isang aray.
Pero teka, pag binenta ba natin yan, kikita tayo ng 50 milyong piso?
Eh, syempre hindi.
Eh kung itong buong bahay,
Abay, sobra-sobra pa.
benta natin ito bukas.
Oo.
Aba, masira pala ang ulo ng kumag na aray.
Pero alam mo, hindi natin basta-basta maibebenta to eh. Kaya kasi may mga papeles pa yan. May mga did pa yan na kailangan pakita mo na ikaw talaga may may-ari.
Antok na ako, Wilson.
Halika na, tulog na tayo.
Hoy!
Aba, may isang kabayo pala naman ng isang are.
Hoy! Halika na, doon ka na matulog sa taas. Maraming kwarto doon. Halika na.
Aba, pwede pala yung natutulog ng naktayo. Oh.
Excuse me.
Ah, ano po yun?
Saan po namin pwedeng makita si Mang Gilbert?
Gilbert? Bakit? Sino kayo?
Ah, ako po si Attorney Katrina Puno, ang abogada ni Don Segundo.
Don Segundo. Don Segundo ang matandang ganid. <laughs> Mga kasama, si Don Segundo nagdala pa ng abogado.
Ako yun.
Sinusubukan yata tayo ah.
Aba! Talagang hinahamon tayo nitong matandang Segundong to ah. Ano ba talagang gusto ninyo, ha? Laban? Sige! Laban!
Sandali, sandali. Sandali lang ako, sandali lang ako.
Sige!
Oh, sandali!
Laban kayo!
Ano ba to? Bakit ba? Bakit ba?
Ano gagawin natin?
Mga walang yan ito.
Ang kapal na mukha nitong matandang to, ah.
Akala mo eh kung sino. Pato attorney pa.
Ah, mawalang galang na nga.
What?
Ang ibig niya sabihin, kung pwede magtanong.
Sorry, I don't understand you.
Simple lang naman eh. Kung ano pang sinasabi mo, itatanong lang namin saan ba ang bahay ni Aling Marita?
Actually, I just came back from the States and I don't understand any of the words that you're saying to me.
Ang labo naman pala kausap nito eh. Tara na.
Tara!
Ala eh, sandali. Napakabugnuti naman mga aray. Baybayin lang yung kalyeng iyon. At pag may narinig kayong bahay na nagkakalabugan, iyon na iyon.
Salamat, Don Segundo.
What?
Halika na. Ito na yata.
Mga kapitbahay! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako, mga kapitbahay! Tulungan niyo ako!
Tao po!
Tao po!
Tao po!
Mga kapitbahay! Mga kapitbahay!
Bakit?
Saklolo!
Bakit? Bakit?
Mga kapitbahay!
Ano nga yun? Ano nga yun eh?
Ano nangyari?
Ang nanay ko! Ang tatay ko!
Ano?
Hindi ko mapaliwanag eh.
Bakit? Di mo ba nakita?
Hindi, bulag ako.
Hindi mo nga makikita. Wag kang mag-alala. Tutulungan kita.
Oh.
Ako nga pala si Uging. Ikaw?
Ako nga pala si Loretta.
Ha?
Tulungan mo na sila. Parang awa mo na. Tulungan mo na sila. Tulungan mo ako.
Ay! Aray ko!
Ha?
Tama na! Huwag mo samantalahin ang kahinaan ko. I want a divorce! I want a divorce! I want a divorce!
Tama na, inay!
Ah! Kayo si Aling Marita!
Are you...
Ano? Uulit ka ba?
Ha? Hindi! Tama na! Tigilan mo na ako, Marita!
Ah! Kayo si Aling Marita!
Eh ano ngayon?
Ah, nandito po kami dahil po kay Don Segundo.
Don Segundo ba ka mo?
Oo, Don Segundo.
Sandali ha.
Aha.
Oh, eh, bait naman pala niya eh.
Oo nga, tsaka parang may merienda pa tayo.
Swerte natin.
Oo. Uy, di ka na naawa sa asawa mo.
Hmm? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ha?
Magsialis kayo dito! Hindi kayo sasalta dito!
Ay! Ay, tama na! Utang na loob! Nay, huwag tayong magsakitan!
Tapos na, Iha! Tapos na! Sumunod ka na sa nanay mo! Luka-luka kayong mag-ina! Buti na lang patay na lola niyo!
Sandali.
Oh.
Ayan.
For you.
Thank you, ha. Ang sweet mo naman.
Para sa'yo yan.
Thank you.
Mm. Huh?
<laughs> Mm-mm.
Hmm? Thank you.
Yeah. Mm.
Sauce.
Thank you.
Sarap. Hmm? Attorney, palagay niyo kaya matupad namin yung habilin ni Don Segundo?
Bakit naman hindi? Of course you can do it.
Kasi, siyempre, palpak yung club. Tapos, palpak yung girlfriend niya. Ang hirap eh.
Ano ka ba naman? Huwag ka nga mag-isip ng ganyan. Kaya mo yan. Tsaka, akong bahala.
Mm-hmm.
Tutulungan ko kayo. Mm.
Eh, paano na si...
Tsaka, teka nga, huwag mo nga akong tawagin attorney. Pwede. Katrina na lang.
O sige, Katrina.
Tsaka meron kang ano, lagpas-lagpas dyan.
Eh, paano na si Aling Marita? Ang tapang-tapang nun eh.
Nako, hindi naman masyadong matapang yun. Ganun lang talaga yun. Pero magagawa natin ng paraan yun.
Eh, paano na yung mga tao sa club? Paano na sila? Kawawa naman yun.
Alam mo, just think positive. Kung positive iniisip mo, makakayanan mo yan. Diba? Pero kung negative iniisip mo, wala.
Talaga? Sige.
Hindi mo makakayanan.
Susundin kita.
Sarap.
Talagang masarap.
Masarap ba?
Oo. Sarap.
Ikaw, Uging, okay ba? Masarap?
Masarap siya. Kaya medyo makunat. Pero masarap. Kaya lang medyo makunat.
Ha?
Huwag mo akong hahawakan. Sa tindi ng kahit dulo ng daliri ko, huwag mong hahawakan. Pagbibigyan lang kita kung makasisiguro ka na. Sa atin nga, mapupunta ang kayamanan.
Pambihira naman kasi to si Don Segundo eh. Sinama pa tong bahay na to sa kondisyon eh.
Tsaka bakit pa gabi tayo pupunta dito sa bahay na to? Nakakatakot, uuwi na ako.
Uy, uy, uy!
Tumigil na nga kayong dalawa dyan. Tara na nga, pumasok tayo sa loob para naman matapos na to.
Ito naman kasi to si Igoy eh. Napakaduwag!
Oh, tara na. Sabay-sabay na tayo.
Basta Katrina, huwag kang mag-alala. Ipanatag mo ang loob mo.
Oo.
Nasa likodan mo lang ako, ha? Sige na, ano ka ba? Mauna ka na.
Attorney, huwag kang matakot ha. Magpakatatag ka.
Tumigil ka nga dyan. Teka lang, hanapin yung nga yung switch para mabuksan naman natin yung ilaw.
Bakit ba naman nahanapin pa yun? Alam mo, napansin ko lang ha. Parang napakahilig sa gagamba ni Don Segundo.
Tumigil ka dyan, sinabi.
Oh! Tignan mo! Kabayo, tinalo ng gagamba!
Sinasabi ko na nga ba eh, si Don Segundo at si Spider-Man ay isa!
Tama ka! Tama ka!
Tigilan mo ako sinabi. Kayo, puro kayo kalokohan. Tara, musta tayo dito.
Attorney, nakakadalawang sampal ka na, didemanda kita.
Uy. Uging, hanapin mo nga yung ilaw. Buksan mo.
Ikaw na! Natatakot nga ako eh. Sampal ka ng sampal eh.
<laughs> Mas lalo na ako, ayoko.
Ay, salamat.